Hello mga kalods, good afternoon. Dito tayo, pasyalan natin ang palay ng aking kaibigan dahil ipinakikita sa akin ang nangyari sa kanyang palay. Ang palay niya po ay malapit ng anihon, pero dinaanan pa ng mga hangin at baha. Tingnan mo mga kaibigan, mga lods, wala na pakinabang ang iba dahil sinanop ng baha at hangin. Kaunti na lang ang natitira. Kawawa naman, malaking gastos sa pag-uuma at pag-aano ng palay para makaani ng marami. Gumastos ka ng abono, fertilizer, gumastos ka ng mga ano ng tao para maging ano ang palay mo, maging maganda. Tapos isang idlap ng isang hangin at ulan, mawawala bigla ang iyong pangarap na makaani ng marami. Kawawa naman mga ang gastos ng malaki, tapos isang idlap. Ganyan ang mangyayari mga kaibigan, mga lods. Ayan po ang nangyari sa kanyang palay. Makabalik pa kaya ang kanyang gastos? Minastos dyan sa pagbubungkal ng lupa, pagpapatanim, at banhi, binhi, abono, lahat-lahat ng ginastos niya dyan. Hindi na makabalik mga kalods. Kawawa naman. Paano na kaya ang mangyayari yan? Hindi na makabalik ang kanyang puhunan. Ayan. Pinakita sa akin at malaman nyo. Thank you mga lods sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyo. Ayan mga kalods. Salamat sa inyong panonood. Tingnan mo mga lods ang nangyari. Ayan. Maputi na po ang kanyang mga bunga at hindi na pakikinabangan. Ayan. Inaano pa ng mga maya. Inaatake pa ng mga maya.